Hi guys! It's me, Ella. For today's video, samahan niyo po akong magtupi na naman, guys, sa gabundok kong mga damit, guys. For today's video, pag-usapan natin yung traumatic kong experience, guys. Tara! Guys, ang ano pala noon, ang pinaka-traumatic palang nangyari sa akin is yung nawala pala yung asawa ko, guys. Sa hospital na siya, guys. Sinabihan ako ng doktor na kung pwede mag-stay ako sa hospital kasi baka 3 days na lang. Sinabi ng doktor na okay lang ba matulog ka ngayong araw na to sa hospital. Gabihan, guys, mga 10:45, tinawag ako ng nurse. Tinawag ako ng nurse, guys. Sinabi na nagising na daw yung asawa ko. Bumuka na daw yung mata. Tapos, dali-dali kami pumasok. Di, pumasok din ako. Nakita ko, guys, na inano na nila yung parang sinisave nila yung life ng asawa ko. Ako naman, hinawakan ko yung kamay niya. Umiyak na ako noon, guys. Umiyak na ako. Naalala ko lahat na lahat. Tapos, siya yung dahilan kung bakit ako nandito ako sa Japan. Nakakain ng masarap yung pamilya ko. Nakakain. Naging magaan yung buhay. Naging magaan yung buhay, guys. Umiyak na ako noon, guys. Pag last na pala sa tao, yung butas ng ano, yung butas dito sa may dextrose, yung dugo pala nun, guys, butas. Kaya pala yung mga iba pag may patay nilalagyan ng bulak dito sa ilong. Yun na pala yung last nun. Iniwan niya akong, wala talaga akong kaalam-alam. Hospital na kasi mag-aasikaso nun, ilalagak nila sa morgue. Morgue na muna. Tapos umuwi ako sa bahay, mag-isa. May mga kaibigan ako nun, guys, kaso ayoko namang nakaistorbo. May mga trabaho sila, may kanya-kanyang buhay din, guys. Kaya nung umuwi ako sa bahay, guys, mag-aalas 12 na, hindi ako makatulog. Ang lakas ng hangin, guys. Ganon talaga ang hangin. Tapos bumabanda yung mga kahoy sa gilid ng bahay. Tapos naisip ko pa yung gilid ng bahay ng asawa ko is namatay na rin yung tao doon. Kaya medyo nagkakaano ko, yung kinakabahan ako, yung lungkot, yung kaba, yung takot, halo-halo nun, guys. Tapos nung ano, nilakasan ko yung TV. Yung TV, yung volume ng TV para wala akong marinig sa pagbanda-banda ng mga puno dun sa labas, yung hangin, yung iba yung tunog ng hangin. Kaya yung natatakot ka. Tapos binuksan ko yung malakas yung TV. Ang pinakaayaw ng asawa ko is malakas yung volume ng TV ng 10 oras na gabi. Yung relo na sa harap ko, ba ako noon or gising o tulog, hindi ko talaga alam, guys. Nakita ko mag-aalas 12 pa lang. Yung may paa na galit na paakyat papunta sa kwarto ko na dug, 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 dug na galit. Ganun yung asawa ko pag galit, guys. Pag once na nilalakasan yung volume ng TV.
Guys, ang takot ko noon, grabe. Kasi alam ko patay na yung asawa ko eh. Alam ko patay na yung asawa ko. Pero, pag once ang tao daw ay mawala, 3 days daw hindi nila alam na patay na sila. Feeling ko nung time na yun, bumalik sa bahay yung asawa ko. Ang lakas ng ano guys, yung paa niya, paakyat, nagmamadali, paakyat, ganun. Ako, trauma ko. Ang trauma ko talaga nun guys. Sobrang trauma. Kaya alam ko nakalock yung pintuan, nila ko talaga ang pintuan guys. Dinouble lock ko talaga kasi alam ko talaga na ako lang mag-isa. Nakita ko talaga yung pintuan guys na binuksan niya talaga. Yung galit na galit ang mata, nanlilisik. Sabay tingin sa TV guys. Sabay tingin sa TV na ibig sabihin na bakit mo binuksan yung TV sa 10 oras ng gabi na malakas ang volume. Tapos guys, ang trauma ko, hininaan ko yung TV. Tapos nagdali-dali akong tumawag sa kaibigan ko. Tapos pagtingin ko ulit, nakasarado yung pintuan. Tinawagan ko, sabi ko sa kaibigan ko, "Day, pakisundo naman ako, Day, takot na takot ako, ganito ang nangyari sa akin, ganito, parang awa mo na." Ako sabi niya, "O sige Day, susunduin kita," ganun. Ang sa akin guys, bawat minuto, napakatagal na sa akin. Kaya kinulit ko yung kaibigan ko, "Day, matagal ka pa ba?" Sabi ng kaibigan ko, "Day, medyo busy pa ako. Okay lang ba yung kapatid ko ang magsundo sa'yo?" Sabi ganun. Naku, oo, Day, sobrang thankful ako. Kasi kung hindi mo ko sunduin, Day, talagang tatalon ako sa may veranda. Gilid ng kwarto ko is veranda. Doon ako tatalon kasi hindi ako pwedeng dumaan sa may hagdanan. Kasi doon natutulog yung asawa ko sa baba. Madilim, madilim yung ano, paikot. Dadaan ka pa sa office. Office niya pababa. Paikot kasi yung hagdanan. Paikot, makikita mo pa yung dilim. At saka yung bahay nung asawa ko, parang haunted house. Kasi parang doon din namatay yung nanay niya. Iba yung pakiramdam na parang bigat talaga. Kaya sabi ko, hindi talaga, hindi ko kaya. Madilim sa baba, tapos sa taas lang yung ilaw. Sabi ko, "Day, parang awa mo na, sunduin mo talaga ako," sabi ng kaibigan ko. Kasi busy siya, sabi, "Day, yung kapatid ko susunduin ka, papunta na." Sabi, grabe na yung kaba ko noon, nagkakatrauma na ako. Sabi ko, hindi ko kaya yung ano, yung takot, yung trauma na, alam mo kasing wala na eh. Pero hindi mo alam kung panaginip or totoo, nagpakita or ano. Kasi nga, nakita ko din yung oras guys. Minuto lang yung lagpas niya. Imposibleng nakatulog ako. Imposible talaga. Tapos nung maya-maya, nung sinundo na ako, siguro mga 20 minutes, sinundo na ako. Kapatid ng kaibigan ko guys. Dali-dali ako nag-ready niyan. Nanginginig pa ako niyan, pababa. Dadaan pa ako sa office, pababa. Paikot kasi yung hagdanan dito sa Japan guys, paikot yung hagdanan bago ka makarating doon. Tinted kasi yung ano nila, yung pintuan. Tinted yung pintuan, nakita sa labas kung sino yung tao. Nung narinig ko ng may doorbell guys, dali-dali ko, nanginginig pa ako. Pero naisip ko parang natatakot ako kasi sa baba eh, madilim. Natatakot ako, yung trauma ko andun pa rin.
Nung pababa na ako, guys, sa mismong baba, kita ko na yung pintuan, guys. Nanghina ako, guys. Grabe, nanghina talaga ako. Napaupo ako sa pintuan, guys. Grabe, natakot talaga ako sobra. Pagkita ko sa may pintuan, guys, ang haba ng buhok. Ang laki ng mata, ang puti ng mukha, guys. Nakatitig ng nakaganon sa may pintuan. Sabi ko, guys, nanghina ako. Sabi ko, parang ano ko, parang mahimatay. Sabi ko, pagtingin ko ganon, si Duday, yung kapatid ng kaibigan ko na bakla. Ko, lintik ka, Duday. Bakit mo ginawa sa akin to? Bakit ganun nakatitig ka? Sabi niya, hinahanap nga daw ako sa loob. Hinahanap ako sa loob. Hindi daw ako mahanap kasi madilim. Kaya napatingin siyang ganun. Tinakot ako. Sabi ko, ewan ko lang kung tinakot ako or sadyang ano lang talaga. Pagkahaba-haba ng buhok ko. Grabe talaga yung naranasan kong trauma nung time na yun, guys. Grabe. Hindi ako makapaniwala na talagang to the max talaga yung takot na nangyari sa akin, yung trauma. Na napaupo pa ako sa pintuan sa sobrang ano, panghihina, sa sobrang takot. O sige guys, napahaba pala yung kwentuhan natin. Tatapusin ko muna to, guys. Next time kwento ulit tayo. Bye!